Ah, ito guys, part two, pagluluto ng kalamay, part two. Yung una guys, eh, ayan guys.
Ayun na, nai natitira ko na.
Malapit na guys. Mga alas singko na siguro to guys. Alas singko na ng hapon.
Kaya ano, napaga ka na.
Mamaya na, mamaya na.
Marunong ka ba?
Ganon, mamaya na.
Ah, pero mas, mas maganda yan guys pag pinagtulungan nilang haluin guys eh.
Didikit mo sa kanya. Nandiyan pa po, alis pa po.
Magsasalubong yung magsasalubong yung yung pangalo nila guys,
P N. Oo, oh, marunong ka. Sabihin mo lang kung hindi, at ako na lang.
Ako kaya.
sagwan guys, sagwan.
Marunong ako.
Pag ganon.
Oh, pagdidikitin nyo lang yung ano nyo.
Sag sagwaan iyan.
Yan, sagwan.
Pagdidikitin nyo yung sagwan nyo.
Oh, pwede mo nang tulungan para mas mabilis. Ma pagdidikitin mo yung sagwan.
Pwede na ba, Hoy? O hindi pa? Kasi yung sandok.
Yan, ganyan, ganyan, ganyan kaya.
Yan.
Hindi, titikman ko kung... Titikman natin kung masarap.
Yan, ayan guys.
Titikman na, titikman. O, tikim. Yummy.
Gawa to guys sa malagkit na giniling, nilagyan ng gata tapos ng soft drinks.
Ah, sabi sa'yo.
Ganyan lang pagluluto ng kalamay guys.
Tamis pa po.
Ayoko. Masakit ang ngipin ko.
<laughs>
Nakakaiyak pala magluto nito.
Oo. Masarap pati yan sa braso.
Yan guys.
Masarap.
Dito nga pala sa Barangay Llavac guys. Ito yung area niya. Yan, yan guys.
Ito, basta may lubak-lubak, Llavac na yun.
Itong daanan na to, laging may lubak yan dyan guys. Kung hahanapin nyo ako dito sa Llavac, ayan. Ayan po yung, ayan yung, yung ano na yon.
Pero pagka yung lubak na talaga, Llavac na.
Ayan guys, ayan. Dito sa lubak na to guys, malapit na kami dyan sa kurbada na yan. Okay guys. Merry Christmas and Happy New Year guys. Ayan, may Raymond guys. Yan yung biyahe sa amin guys.
Raymundo!
Pag galing ng Manila, diyan ka sasakay sa Raymond. Ayan guys. Galing ng Legarda yan, ba biyaheng Infanta. Bababa ka ng Llavac. Yan, ibababa ka na yan. Sabihin mo lang doon kung saan nakatira si si Al Lavinia, si Boy Astig.
Hindi ka na mantika sa kanila. Ah, ito, tito, ano pa hindi daw pumantika? Kahit margarine.
Tuturo na kayo, kilala naman kami dito, yon. O, ayan guys, tingnan niyo yung nangyayari guys sa kalamay guys. Yan, ganyan guys.
Madugo na to guys.
Yan, pag malapit na maluto guys, pahirap na pahirap na siyang haluin, kaya kailangan.
Kailangan magaling ka mangulangot.
Oh, ayan guys. Tingnan mo guys, detalyado yung pagbangga nila ng sagwan.
Kaya mo lang, Be, nakikipaglaro.
Maraming salamat guys.